Hello guys, Kabukid is back. Uh, simpleng buhay, probinsya tayo. At ngayong araw pala ay gumawa tayo ng pangalawang set ng ating taniman ng halamang talong guys. Second set na tayo idol, dahil yung una set natin yung nakikita nyo sa ating video. Ito yung padalawang set na ginawa kong taniman ng ating halamang talong. Guys, uh, kaunting kaalaman lang dahil hindi masyado ganun kataba ang lupa dito sa amin sa bukid, sa probinsya, is ganito ang aking ginawa. Bali, hindi ko na naipakita sa inyo na hinukay ko ito, kinultivate ko ito ng pabilog, mga twenty-four inches siguro pabilog. Tapos nilagyan natin ng, tapos binutas natin sa gitna. Pagkabutas natin sa gitna, uh, diniligan po natin ito ng abono na fourteen fourteen, yung pong nabibili sa mga tindahan na pampataba. Kita nyo po yung basa na yan bago natin lagyan ng itim na abono ng palay. Yun po ay abono na fourteen fourteen na ating tinunaw sa tubig, tapos dinilig natin dito sa ating ginawang taniman. Tapos saka po natin nilagay itong ating abono na nagmula sa dayami ng palay na natunaw. Bali yun guys, ang kaunting tip lang. Pag hindi ganun kataba ang lupa sa inyong pagtataniman, ganyan po ang aking ginagawa mga guys. Yan. Uh, hukay, cultivate, tapos butas, tapos dilig po ng abono fourteen fourteen bago lagay ng abono na nanggaling po sa dayami ng palay, yung natunaw na idol. Bale, pagkalipas po ng tatlong araw, saka po natin ito tataniman ng ating talong. At pagtatanim naman po natin ay ipapakita ko po sa inyo kung paano. Simple lang po ang pagtatanim niyan. Yung preparasyon lamang po ang medyo medyo matagal ng konti at para, para din sa ating halaman.